Taytay Rizal, ang lugar na kung saan lumaki si Toni Gonzaga at ang lugar din na kung saan ipinagdiwang ang kasal nilang dalawa ni Paul Soriano. At sa mga oras na yan, na kung saan ang bawat isa ay napakasaya at napaka-busy dahil sa paghahanda ng kasal nilang dalawa. At sobrang saya ni Toni sa mga oras na yan dahil pangarap na niya na maikasal siya sa kay Paul Soriano. Nagmamahalan sila sa loob ng mahigit eight years na pag-aantay ni Paul at sa araw na yan ay isang pangarap na biglang natupad ang kanilang kasalan na dalawa. Sa mga oras na yan, nagsusumpaan silang dalawa na magmamahalan habang buhay at walang sinuman makapaghiwalay sa kanilang dalawa. Sa mga oras na yan, halos hindi makapaniwala si Toni na talagang pinagkaloob na yung mahabang panahon na maikasal na silang dalawa. At halos lahat ng mga tao ang ngiti sa bawat mukha ay hindi maipinta. Talaga naman na napakaswerte ni Toni dahil naikasal siya sa taong pinakamamahal niya. Yung taong kanyang laman ng kanyang buong pangarap ay walang iba kundi si Paul Soriano. Yung taong kanyang pinangarap na magiging ama ng kanyang mga anak at yung taong makakasama niya habang buhay. At sinong mag-aakala na pagdaan ng ilang taon ay magkakaroon sila ng problema? Sino nga ba siya? Siya si ErichGonzales, ang dating karelasyon ni Paul Soriano bago siya ikinasal kay Toni Gonzaga. Sa di alam ng karamihan, mayroong karelasyon si Paul Soriano bago ikinasal kay Toni Gonzaga at walang iba ay si ErichGonzales. At ang pakikipagrelasyon ni Paul Soriano sa kanya ay nagbunga at nagkaroon sila ng isang anak na hindi alam ni Paul Soriano. Pagkalipas ng ilang taon, ngayon pinasabog ni Erich ang malaking lihim na matagal nang itinago niya kay Paul Soriano. At halos hindi makapaniwala si Paul Soriano na mayroon siyang anak kay ErichGonzales. At ang ginawa, pina-D N A pa yung bata. At according sa mga sources ay talagang anak talaga ni Paul Soriano. At yung lihim na yun ay itinago din kay Toni at ngayon lang din nalaman ni Toni ang buong katotohanan. Kung ikaw ba naman ay si Toni, talagang halos hindi mo matanggap Na yung taong pinakamamahal mo ng lubos ay mayroon palang lihim na itinago. At ngayon, ang masabi natin, ang pagsasama nilang dalawa ay talagang hindi na masaya dahil kay ErichGonzales. So sa ngayon, yung mga ngiti na yan na kasama si Sevi o ang kanilang mga anak ay talagang hindi natin alam kung ang mga ngiti na yan at saya kung maibabalik pa sa dati. Na sa ngayon, nagkaroon sila na ng dalawang anak at kung saan nagkaproblema sila dahil kay ErichGonzales. Sana nga mapag-usapan na hindi na lang sila maghiwalay dahil according sa mga sources, talagang apektado talaga si Toni at halos hindi niya matanggap-tanggap ang lihim na pinasabog ni ErichGonzales sa ngayon.